Attorney Constantino?
Moira, I'll be representing you sa mga legal proceedings mo. Ano nangyari sa'yo? Binugbog ka?
Attorney, ilabas mo ko dito. Kahapon lang ako kinulong, but yesterday I was beaten with a baseball bat. Kanina naman, sinaksak ako ng tinidor. Mamamatay ako dito. Please, ilabas mo ako dito.
Sino ba gumawa niyan sa'yo? Your fellow inmates? Mga otoridad? Pwede natin silang sampahan ng kaso.
No, no, don't do that. Baka lalo nila akong pag-initan. Papatayin nila ako. Just help me get out of here.
Magpa-file tayo ng motion for bail sa korte. Hihilingin natin na makapagpiyansa ka.
Sige, attorney, aasahan ko yan. Pero wala akong hawak na pera ngayon. Mabuti na lang kinontak ka ng kaibigan ko, si Nerissa.
Nerissa? Sino si Nerissa?
Nerissa Sandoval. Hindi pa siyang kumontak sa'yo?
No.
Attorney.
Doc. Ay.
Carlos, you know each other?
Si Doc Carlos ang nagpadala sa akin dito.
Uh, attorney, pwede bang iwanan mo muna kami ni Moira?
Alright.
Thank you.
Carlos, salamat at tinulungan mo ko.
Huwag kang lumapit sa akin. Nandito ko hindi para tulungan ka o para maawa sa'yo. Nandito ako to make sure na hindi mo ko idadamay sa kaso kami ni Zoe.
Asan ba si Zoe? Bakit hindi niya ako binibisita?
Pinagbawalan ko siya.
Bakit?
It's for her own good. Ako nang bahala sa attorney mo. Sa lahat. Basta siguraduhin mo lang na hindi kami madadamay ni Zoe sa mga statements mo.